Hello guys! Kumusta kayo? Kumusta ang lahat? Sana nasa mabuting kalagayan ang lahat. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel, uh, subscribe D D S Saudi at pindutin yung notification bell para updated kayo guys sa ating mga i-upload na mga bagong video at uh, uh, para ma-update update ang bawat isa sa atin kung ano na ang mga nangyayari sa ating uh, bansa. So today ay uh, may malaking uh, nangyayari sa Pilipinas. Ito ay ang National Peace Rally na pinangunahan ng Iglesia ni Cristo. So, ang uh, mga nagsasalita kanina ay ang mga ministro ng uh, Iglesia at saka si Congressman Marcoleta. So, yun lang ang nagsalita. Walang uh, nagsalita doon na ibang mga politiko. Uh, okay lang man si Marcoleta kasi isa siyang membro, no, membro ng Iglesia. Pero yung nakikita natin doon kanina ay sila si Robin Padilla, si uh, Bato de la Rosa, si Tolentino, nandoon din, at yung mga lokal na mga politiko na mga uh, kasamahan ni Isko Yorme uh, Moreno, Isko Moreno, no? Siya ngayon yung tumatakbong uh, isa sa mga tumatakbong mayor sa Maynila. So ano bang ating uh, pag-usapan ngayon? So ito lang guys, gusto ko lang uh, ibalik o i-re-upload or ipapakita ulit sa inyo yung uh, pagbisita ni former President Rodrigo Duterte sa Iglesia ni Cristo noong nagdaang taon, no? Ano ba ang koneksyon nito sa ginawang uh, peace rally today? So para sa akin, wala naman itong koneksyon. Uh, pero uh, makikita talaga natin na merong magandang relasyon si former President Rodrigo Duterte at ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo. Meron talaga silang uh, magandang ugnayan o relasyon. Alam naman natin ang Iglesia ay uh, nag-i-endorso ito ng mga kandidato na iboboto nila at sa kanilang mga membro.
So, uh, panoorin lang natin siya ulit, no? Ilang minuto lang naman ito guys, no? Para maano natin na okay, okay yung relasyon uh, ng uh, mga Duterte at ang mga iglesia at ang iglesia o yung mismong pinuno nila na si Eduardo Manalo, no? So kaya naman uh, sa nangyayari ngayon, lalong-lalo na sa panggigipit kay Vice President Sara Duterte, hindi talaga maiwasan na magbigay uh, ng uh, kanilang komento ang mga membro o mismo ang pamunuan ng iglesia patungkol dito. Kaya nga sila nag-rally uh, uh, dahil ayaw nila o tutol sila dito sa impeachment complaint para kay Vice President Inday Sara. So, sinuportahan nila yung sinasabi ng, ng Pangulo, ng Pangulong Bongbong Marcos, na uh, ang impeachment para kay Vice President Sara Duterte is for nothing. Nothing as in nothing. Wala. Wala tayong mapapala na mga Pilipino dyan sa impeachment na yan. Ni isang mga Pilipino, walang makikinabang dyan sa impeachment na yan. Ang alam ninyo sino makikinabang dyan? Ang mga nag-complain. Yung naghain ng complain. Kasi ang mga yan, ah, pag si Vice President Sara Duterte ang magiging kalaban nila, wala talaga yan sila, no? Kasi mapunta lamang sila sa inodoro. At alam naman natin yung mga naghain ng complaint sa impeachment ay puro mga komunista. So alam naman natin na number one kalaban niya ng mga Duterte sa tatay o dyan sa anak. Kalaban talaga nila yung mga komunista. Diba? So, wala. Ano bang pipiliin ng taong bayan? Ang magiging komunista ang bansang Pilipinas? O ang mga Duterte na mayroon tayong pag-asa na magiging maayos ang ating bansa? So, panoorin natin ulit yung video ni Tatay Digong, yung kanyang pagbisita sa Iglesia ni Cristo noon. two thousand, uh, two thousand twenty-three yata ito. So panoorin natin itong uh, video ng Net twenty-five. Huwag naman ninyo akong i-copyright.
Brother Eduardo V. Manalo on Tuesday afternoon, June fourteenth. President Duterte arrived at the I N C Central Office in Quezon City, accompanied by Senator Christopher Bong Go Junior or Bong Go at around three in the afternoon. The president expressed his gratitude to the I N C Executive Minister and the Iglesia Ni Cristo as a whole for the church's support for his administration. President Duterte recognized the contributions of the Iglesia Ni Cristo for the success of his government and the country as a whole. The Iglesia Ni Cristo has been an effective partner of the Philippine government in its aspirations to help the Filipino people, especially in times of poverty, disaster, and even at the height of the COVID nineteen pandemic. And take a look, President Duterte also recognized the contributions of the Iglesia Ni Cristo in helping the nation through its various programs such as the Lingap sa Mamamayan or Aid to Humanity worldwide, and the support extended by the Church of Christ to the government during the COVID nineteen pandemic. The term of the seventy-seven-year-old Philippine president will officially end on June thirtieth, the same day that President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Junior is inaugurated as the seventeenth president of the country. President Duterte is known for his Build, Build, Build program that saw extensive infrastructure work throughout the country to further spur economic growth and establish key transportation hubs nationwide. He's also known for his war on drugs campaign and programs to stop red tape and corruption.
So yun guys, yun yung video yun, no? Pinaalala ko lang sa inyo <laughs> na yung time na yun, kung meron pang hindi nakapanood, yun yun. Yun yun guys, no? Yung pag ano ni, ni former President uh, Rodrigo Duterte, uh, nung nagkita sila ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo, no? So ngayon, siyempre, si Vice President Inday Sara ginigipit at uh, gustong uh, tanggalin bilang uh, pang, pangalawang pangulo. So, nag-ano talaga yung uh, Iglesia. Kasi alam niyo guys, uh, uh, ang sinuportahan talaga ng Iglesia ni Cristo noong twenty twenty-two ay Uniteam. Uniteam, Marcos Duterte talaga yung sinuportahan nila. Alam naman natin ang Iglesia is block voting sila. Meron man siguro iilan dyan na hindi bumoto ng uh, Uniteam, pero ang majority talaga sa kanila ay sumusunod sa kung ano yung uh, o sino yung inendorso ng kanilang pinuno. So, Dahil nga giano nila si Inday Sara, so kaya nag ito uh, umaksyon, umaksyon talaga sila. At sabi ng iba ay show force daw ito. Ah, tingnan nila kung ano ang magiging uh, uh, ano ang magiging reaksyon o gagawin uh, ng administrasyon or ng mga politiko na uh, pinatamaan dito sa rally na ito. Sino ba nga ang pinatamaan sa rally ito? No? Yung mga congressman, yung nasa House Crooks, yung nasa Malacanang, or nasa Senado, o parang lahat na lang yata siguro, no? Basta yung mga politiko na susuporta sa impeachment ni Vice President Inday Sara ay wala nang makuhang suporta mula or galing sa Iglesia ni Cristo. Okay, klaro? Klaro. Sige. So, <laughs> yun lang guys, yung ating uh, vlog ngayon. So, kung meron tayong time, i-ano din natin, uh, reaksyon na natin yung uh, kay Kong Marcoleta. Pero medyo mahaba yung video na yun kasi thirty minutes yun eh. Medyo mahaba-haba yung uh, talumpati ni Congressman Marcoleta. So, tingnan natin guys, no? So, yun ang mga nangyayari sa Pilipinas, January thirteen. Isulat ninyo sa inyong uh, mga diary. So, yun <laughs> lang guys. Maraming salamat and God bless you all.